Ah! Lubak. <laughs>
Pwede na, sakto lang, sumasabay din naman.
Tuwang-tuwa sila dito sa ano eh, sa M T. Parang laruan kasi. You know, saktong-sakto. May konting rough road. This is life. Tatayuan mo lang yung mga lubak-lubak na ganyan eh. Nabudol sila ni Alan. Wala na. And hey, what's up mga katingin? On the way tayo ngayon sa Batangas. Kasama tropang Weekday Warriors. Medyo nalit tayo ng ten minutes. Ito na yata yung first long ride natin dito sa four fifty M T C F Moto. Yung dati yung niride ko ano lang sa D R T Bulacan. Di sobrang layo. Ngayon mga around two hundred kilometers siguro mabiyahe natin ngayon. Uh, puntahan natin yung mga tropa natin doon. Yan, dyan sila nagkakape. Starbucks. Ito pala eh. Si Kiko yata to, oh. Si Kiko. Yabang oh, naka T-Max. So okay na guys, take off na tayo. Kasama natin si Kiko, naka Tech Max. Si Alan naka Pikes Peak Ducati Multistrada. Mark naka B M W S one thousand X R. Ito naman si J M naka V-Strom. Si Vlad, siya yung leader ngayon, siya nagaya, naka Versys one thousand S E. So kagandahan dito sa atin may pinakamagaan na motor, pero pinakamabagal. <laughs> So mamaya pagka may stretch, susubukan natin yung ilan ng top speed ng naka fifteen T sprocket. Eh kung napapansin nyo, hindi nagka-clutch pag nag-shift kasi naka-quick shifter tayo. By Gaspaholic, doon natin nakuha. So two-way quick shifter, tingnan nyo, pwede ako mag-downshift, walang clutch. Diba? Downshift ulit, third gear. Kita nyo naman, paano ka bang gaganahan mag one thousand c c dito sa atin? Sobra traffic. Nasa expressway ka pero matraffic. Diba? Hindi mo magagamit lahat eh. Yun nga lang, pagka open road na, iyak talaga yung makina natin. Yun lang yung disadvantage nun. Paiyakin mo talaga. Tsaka kita mo naman yung kalsada rito, napakalubak. Kaya masarap dito talaga naka-adventure eh. Kailangan babakbak tayo kasi maiwanan tayo. Prado, ah! Lubak. <laughs> Lalim nun ah. Buti na lang, naka-adventure tayo. Pero kinakabahan pa rin ako sa mga ganong pagkakataon. Lalim eh. Pero sabi nga nila, hindi naman karera ang long ride. Magkikita-kita rin kayo sa destination. Basta wag lang tayo maiwanan. Woo, tayo. O, diba? Pwede mo tayuan yung mga lubak eh. Matakbo na tayo ng mga fifteen kilometers from Caltex Mamplasan. So ito talaga pagka sa south, long ride na matraffic. Ang dami kasi lubak, tapos the two lanes lang. Ganda ng view. Perfect.
Ito masarap sa long ride, nakaka-relax. Kalimutan muna ang stress at problema. Ano naman, piga. Ito talaga, pigang-piga na to. Yoko. Ilang kaya ang sagad? Wala na. one fifty-five. Ha. Ito problema. Cash lane tayo. Ito na ang pinakayoko. Toll gate. Kasi kailangan mag-cash lane. No R F I D. So dito ako. No R F I D. Wala rin pala si J M. So may kasama tayo. Hindi maganda. Dalawa tayo walang R F I D. Saan sila? Hindi ko nakita. Ayun. <laughs> Tawid pala dito. Ayun, yun, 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 yun. Ah, may meet up na naka-Transalp. Ah, ganda oh. Service.
Si Kenji.
Hello. So may bago tayong kasama oh. Mga Transalp. Yun, bagay na bagay oh. Taas. <laughs> Babal.
Pinapanood ko yung ano, yung M T, ay yung sa'yo.
Oh. Oh.
Ganda. Ang ganda ng performance.
Ah, yung takbo. Sagad na sana, one fifty-five.
Pero ano, ang lakas no? Oo.
Lakas ba?
Ang lakas ah. Ganda. Takbo natin kanina, one fifty. Oo.
Oo nga, nag, nag one fifty-five ako. <laughs>
Yung versus, iniwanan mo, ten minutes.
Hindi, mabagal lang talaga sila. Chill ride lang talaga, kaya tayo nakahabol. Hindi tayo aabot dyan sa mga yan. Tantuwa sila dito sa ano eh, <laughs> sa M T. Parang laruan kasi. Maganda yung ano niya, naka double balancer siya kaya walang ano, walang vibration. Hanggang red line yan, walang ano, walang vibrate.
Baba nito.
Oo nga eh. Mataas pa yung T-Max eh. <laughs> So ito na inaantay namin si paring V. Dumating na. Diba? Sa Inside Racing, ito yung laging inuupuan eh. Hanggang dito.
Pwede na, sakto lang, sumasabay din naman.
Kawawa na yung makina kasi sagad. Pero pwede na rin. So yun, dahil traffic nakakasabay. Pero kung north yan, talagang bakbakan. Talagang may iwanan ka. Pero yun, delikado namang overspeeding. Delikado yung sobrang bilis. Kaya okay din naman. At least sa murang halaga. Diba? Sa for the price, nakakasabay ka sa mga times two pa ng presyo niya. Or times three.
Pero pag front pala, pag malaki yung front, ganun pala yung feeling, no? Parang delayed yung mga liko mo.
Ang dahil malaki yung ano. Pero maganda siya pang ano sa lubak tsaka sa humps. Kasi laki. Natry mo yung quick shifter? Natry mo? Quick shifter?
Ah, meron, naka-quick to?
Meron, meron.
Nagka, nagmamahal ka siya kanina eh. Oh, dito pag niangkas ka, lundo na yung puwet eh.
Yun lang. Kailangan yung mag-adjust ka po sa preload. Nakasagad pa.
Torque niya, grabe.
Mabagalan si Alan, naka Ducati siya eh. Mabagalan siya dito.
Yun.
Pakiramdam niya para lang siya naka, ano, naka Mio.
Text ko namin, no? Hindi, sa'yo muna yun. Kayo.
<laughs>
Hindi, naka-multi ka na pabalik.
Okay, swap. Swap na. <laughs>
Multi ka, ha?
So itong motor na to guys, marami mabubudol to kasi pag nakatesting ka, wow. Although ako, hindi ko pa tinatesting, alam ko na eh. Based sa mga specs, alam ko na na nakakatuwa siya eh. Pero do, yun nga, yung preno lang talaga yung unang-una ko napansin, kaya nag-upgrade tayo kagad ng preno. Woo! Ang lakas ng arangkada! Diba? Papasigaw ko eh. Talagang masasagad mo siya oh. May ibang motor, pag tumataas na R P M, ayaw na humatak ito. Hanggang sa red line may hatak, may torque. Well balanced, lalo na nung nagpalit tayo ng fifteen T sprocket front. Pagas yata muna. Ay, ito na yun. Ito na pala yun, kainan. Pasaga Station. So yun, first time ko dito. Pangalan nito, Salcedo's Lomi House. Para lang makapag-lomi. Layo ng biyahe. And after kumain na lomi dito sa Salcedo's, Rosario, Batangas. Punta naman tayo sa Halo-Halo, magdi-dessert daw. Ang sarap sa tenga nung exhaust niya, crunchy, tapos suwabe lang talaga eh, hindi masakit sa tenga eh. Yung sakto lang na may naririnig ka lang, ganun. Hindi lang siya tahimik. Tapos may bakbak! Hindi natin alam kasi kung nasaan na sila. Bibilis! So mukhang dito na, nakarating na tayo. Oo nga oh. Padre Garcia's Best Halo-Halo. Galing oh. Parang rampa dun. Sarap talaga ng adventure. Wala akong masabi. <laughs> Sobrang sarap guys. Kailangan matry nyo. Okay, take off na. Tapos nang tumambay. Mag food trip. And ayun na yung ulap oh. Mukhang ulan na. Tinanghali na kasi. Susi. <laughs> Lagi na nawawala yung susi ko. Lagi na lang ako nawawala na susi. Ayun oh, makulimlim na. First time ko rito kumain sa Rosario, Batangas. Kakaliwa sila manong. Actually, talagang wala akong masabi. All around bike. Kahit saan kalsada, pwede siya, no? Di ka rin kakabahan kung mayroong humps kasi kahit mataas yung humps or lubak, dire-diretso ka lang talaga, no? Wala kang nakatakutan. <laughs> Ay, ganda, may backroads, oh.
May lumot. So tour guide natin si Boss Alan, yung Ironman finisher, Philippine Looper. Taga rito siya sa Batangas. Kaya kabisado niya yung mga ganitong back roads dito. Wow. Tindi kurbada yun ah. Ito rin. <laughs> Lupa. Bilis na dalawa. <laughs> Dito may intersection dito. Alternate route. You know, saktong-sakto. Merong back roads. May konting rough road. Sakto-sakto naman. Diba? Tatayo-tayo lang eh, no? Adventure bike eh. Sarap. Sarap talaga guys. Ng M T. Buti na lang may off-road dito. Ito talaga yung kung bakit mo binili si M T. Si four fifty M T. Ito lang maputik. Ganda. Ganda rito guys. Ganda ng performance off-road. Oh. <laughs> Sarap. This is life. Sarap. Tatayuan mo lang yung mga lubak-lubak na ganyan, eh. Malayo na ng Transalp, tsaka nung naka-V-Strom si J M, tsaka si Alan. Hmm, grabe lubak na yun, no? Kayang-kaya, no? Hmm, may tawid ilog. <laughs> Tawid tubig. <laughs> Nabudol sila ni Alan. Tayo, enjoy na enjoy lang tayo. Kaso nga lang may putik. So yun, good luck sa putik. Yun, tapos na. Tapos na ang back roads. Off-road. Ang galing. Thank you, Boss Alan. Ganda ng daan. <laughs> Di ba pag naka-M T ka yung gano'n, no? Yung gano'ng kapangit na daan para sa'yo maganda. Baliktad, no? Hahanapin mo yung lubak eh. First time ko tumayo ng gano'ng kahaba sa motor. Ang sarap. So maganda yung naglagay tayo ng riser dito. Mas naabot natin.
Ganun talaga maganda sa twenty-one inch tires and long travel suspension. Ito, back road na naman yata to. Sa back roads ulit. <laughs> Binabudol sila ni Alan. Bro, thank you, thank you. <laughs> Ang bibilis nila. <laughs> Ito, goodbye na si four fifty M T. Ito yung ang kalaban eh. Yung sa expressway. Mamaya pa tayo. Binudol ka nung ano ah, ni Alan. Binudol ka.
Nang?
Dumaan sa back road. <laughs> Nag-rough road. <laughs> Putik-putikan pa naman. Dinaan tayo sa rough road. <laughs> Sakto nga dito eh.
Gusto pang bumalik yata ni Kenji, nabit.
<laughs> Sarap nga eh. Nati First time ko nasubukan eh. Walang, walang tagtag eh. Tumatayo lang ako eh. Kahit nakaupo ka nga, hindi ka matagtag eh, no? Sabi ko na kawawa yung T-Max. Putikan. <laughs> Ayun, dyan. <laughs> Galing ng Ducati, hindi na putikan. So, kaya mga naka full tank. Kaya hindi kailangan magbagas. Ang galing ng Ducati. Multistrada ni Alan, hindi na putikan.